May sakit ang mga baby native pigs, may nabawas na ulit na isa.
Namatay yung isang buwik.
At meron pang ilang mahina. Nakakahinayang, nakakalungkot, pero ganun talaga eh. Gawin ang kailangan at kayang gawin.
Marami nagsabi na turukan ko daw ng iron yung aking mga biik para mas malakas sila.
Pero tanggapin kung sakali man na may mabawas pa sa ating mga alaga.
Okay, so bibisitahin natin ang ating mga baby native pigs. At may masamang balita sa akin kanina sila eh.
May problema ata ang mga biik natin kasi maputi ang kanilang mga dumi. Nagtanong-tanong ako at research. Problema sa tiyan ang isang possible na dahilan. Buti na lang itong tatlo na natitira sa pinakabago nating baby biik ay okay na okay na kahit paano. May masama nga lang na balita pa si John Paul.
Namatay yung isang buwik, yung batik na puti.
Patay.
Yes, tama rinig nyo. May isa pang nabawas. Medyo malaki pa man din yun na biik na yon at favorite ni Jay. Kamukha daw kasi ni Whitey yun eh. Akala ko pa naman ay okay na yung dalawang batch na biik na nauna. Nakakasuso naman sila maayos tapos masisigla naman sila. Kaya akala ko itong pangatlo na mommy pig ay maging okay din, pero hindi pala. At hindi pa natapos sa mortality na apat ang pangyayari. Nagkasakit pa ang mga biik, pati yung una at pangalawang batch. At meron pang ilang biik na namamayat, as in kita ang ribs. Meron ding malamya ang pangangatawan na halatang hindi na magtatagal. Kasi naman, ang daming puti na dumi. Parang lahat sila ay dumudumi ng ganito. Pero ganun talaga eh. Sabi nga ng pinsan ko, gawin na lang namin ang kaya sa ngayon, pero wag na mag-expect masyado. Maghahabol na rin lang ako ng iron para sa ating mga biik. Kasi wala pa rin akong gamot na hawak para sa problema nila ngayon. Mukhang magiging mahirap itong gawain na ito ah. Kailangan kasi mailagay sa isang kwarto para alam natin ang naturukan na sa hindi. Pagkaturok, saka ilalabas. Eh, saan po itong kailangan itaboy, bukod pa yung tatlo ng mga bunso. Kaso nakailang pabalik-balik na kami, ang hirap namang itaboy, napakatutulin pa. Nang makorner namin ang majority, kasama ang isang inahin, kaya kailangan palabasin ito. Nakakatakot din, baka mangagat, para makontain ang mga biik, grabe ang chaos.
Up! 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 Isang kaya ring... Up! Up! Yung trapal! Yung trapal! Trapal!
Nagawa naman namin i-contain ay talagang napakaliliksi at ang kukulit. Kaso kailangan pa i-contain yung tatlo para maturukan lahat. Nahuli naman, kaso talagang chaos at kaguluhan.
Ah! Lagi na. <laughs> Lagi na.
Bantay, bantay.
Ang sakit naman sa tenga ng mga biik eh. Sana lang mag-improve ang mga mahihina natin ng mga biik at wala na tayong maging mortality. Kasi nakakahinayang din naman at nakakalungkot. Pero gagawin natin ang mga alam natin na kailangan gawin at kung ano ang recommendation sa atin. Pero kailangan tanggapin kung ano man ang maging output at gamitin bilang learning ang mga matututunan. Para sa sunod na cycle natin, mas magaling na tayo at mas magiging okay ang ating mga alaga. May mga adjustments din tayong gagawin sa susunod para naman mas improve na ang magiging performance ng mga inahin natin.
Yan, sana maging okay ang ating mga biik. Bantayan nyo, J-Man, jump pula. Oh! Okay, yun lang. Peace! Woo!